Pelikulang 50 First Dates, tila isinabuhay ng babaeng bigla na lamang nagkakaroon ng amnesia at hindi naaalala ang kanyang anak at boyfriend. Inihalintulad sa mga sikat na pelikula na 50 First Dates at The Vow ang buhay ng isang babae mula sa Toronto, Canada matapos itong magising na wala ng memory. Kung paano nalagay sa ganong sitwasyon ang babae, eto. Matapos makaidlip, biglang nagbago ang buhay ng 34 anyos na babae na si Nesh Pillay dahil pagkagising nito, hindi na nito matandaan o natatandaan ang kanyang anak at boyfriend. Ang karanasan na ito ni Nesh ay mapapanood din online. Hindi nga lang sa pelikula pero sa isang docuseries na may pamagat na 50,000 First Dates, A True Story. Tila isa talagang pelikula ang buhay ni Nesh noong mga panahon na yon dahil 20% lang at mga bagong memories lang din ang natatandaan niya. Napagkamalan pa raw niyang Uber driver ang kanyang 32 anyos na boyfriend na si Johans Jacope at nagulantang din siya nang malaman na meron pala silang anak, kung saan sinabi rin niya na hindi raw siya marunong mag-alaga ng bata. Nagkaroon na raw noon ng head injury si Nesh pero baka raw na-trigger ang kanyang amnesia sa naranasang traumatic brain injury kamakailan lang. Kung kaya naman, ipinatingin niya ito sa isang espesyalista at kinumpirma nga ng isang neurologist na nagkaroon siya ng concoction na siyang nagresulta sa memory loss. Nag-aana pa rin daw ng lunas si Nesh dahil nakakaramdam pa rin siya ng pagkasakit ng ulo at tremor o ang panginginig ng ilang parte ng katawan, ngunit paunti-unti raw bumubuti ang lagay nito sa tulong ni Johan. Samantala, nagpropose na rin sa kanya si Johan at nagkaroon na sila ng anak na lalaki nito lamang nakaraang taon. Ikaw, anong pelikula ang gusto mong maranasan sa tunay na buhay? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.